Hello guys! Welcome sa aking YouTube channel. Sa video ito ay i-share ko sa inyo ang tungkol sa ating mga alagang baboy. Dahil sa meron akong mga panood na paraan ng ibang pag-aalaga ng baboy na kung gusto nilang pabigatin ang kanilang mga alagang baboy ay kanila daw papakainin ng asin. Dahil yun daw ay isang paraan para ang kanilang mga alagang baboy ay bumigat. So, base sa aking experience ay hindi doon nababase kung gusto nating bumigat ang ating mga alagang baboy. Number one, kailangan ay sapat na pagkain ang ating maibigay sa ating mga alagang baboy. At pangalawa ay hindi sila nawawalan ng tubig. Kung maaari ay lagyan natin sila ng drinkers, inuman, na kahit anong oras, anytime, ay makakainom sila kung gusto nilang uminom. Kaya ang tulong lang ng asin, kaya pwede natin bigyan ng asin ang ating mga alagang baboy kung sila'y nauumay sa feeds o kung walang ganang kumain ang ating mga alagang baboy, pwede natin silang bigyan ng asin. Pero hindi ganun kadami ang pwede nating ilagay sa pagkain ng ating mga alagang baboy dahil magko-cause din yon ng hindi magandang epekto sa kalusugan ng ating mga alagang baboy. Katulad ng mga tao na kung masobraan sa alat, yun ay masama sa katawan. At ganun din sa ating mga alagang baboy. So kung gusto nating bumigat ang ating mga alagang baboy, lalo na sa araw na sila'y pwede na nating ibenta, ay may i-advise ko mga viewers na Ibigay natin yung sapat na feeds na dapat nilang makonsumo sa loob ng isang araw kada baboy. So, kung gusto mong ma-target yung nais mong timbang sa iyong alagang baboy, sundin mo yung feeding guide na ibinibigay ng mga agri-supply. Kung meron mang mga agri-supply na malapit sa inyong lugar, humingi kayo ng feeding guide at kumonsulta na rin kayo sa inyong technician at para kayo mag-guide kung paano at kung kailan yung tamang pagtuturok sa ating mga alagang baboy. Sa aking experience mga kahag, naglalagay ako ng asin sa kanilang mga pagkain or sa kanilang inumin sa tuwing makikita ko na sila'y walang ganang kumain o makikita ko sa kanilang mga pakainan na merong natitirang mga feeds, konting feeds sa kanilang kainan. Kaya nilalagyan ko ng konting asin yan at lalagyan ko ng konting tubig. At kung matikman nila yung tubig na may halong asin, ay gaganahan uli sila na kumain. So yun mga viewers, sana ay makatulong itong video ito sa inyong pag-aalaga ng baboy at naway tayo ay maging success sa ating pag-aalagang baboy. So guys, hanggang dito na lang ang video ito. Maraming salamat kung ikaw ay umabot sa huling video ito, ay na-appreciate ko yung bagay na yan. Kaya magkita-kita tayong uli sa susunod na video. Peace out.